Dito po tayo sa pwesto ni Sir Alan, paring Alan ko. Ang dami niya pong mga gulay katulad ng okra, talong, sophia, malunggay. Alamin po natin yung mga presyo ng kanyang mga gulay. Kaya samahan niyo po akong tanungin ang kanyang mga asking price ng kanyang mga gulay. Ito. Kagan- kagaganda ng okra ni pare. Pare, magkano ngayon itong okra natin? Kagaganda, oh. eighty. Kagaganda na. Ito yung masarap na okra, yung kano, maliliit na maninipis. Hindi katulad ng iba, yung matataba. Ito ang pinaka the best. Itong Sophia natin ngayon, magkano? Oh, bumaba din yung Sophia, twenty-eight, twenty ito. Ito, twenty-eight. Ito. Pare, itong bonito mo, magkano? Pare, itong bonito mo, iba ta? Magkano tuloy? forty. Anong talong yung pare? Magkano yung gayon natin? Magkano yung asking ng mansanita natin? Meron pa palang ano, talong na gano'n. twenty-five, two hundred fifty. Yan, meron din siyang patolang palikpik. Last pare, yung patolang palikpik mo. twenty. Ito, napakamura. twenty. Salamat pare. Yan po yung mga presyo ng ating uh, Boss Alan, paring Alan ko. At bago po tayo magpatuloy ng pag-update, sa nagtatanong po ulit, sarado po ang ating baksakan tuwing gabi. Bukas lang po ito mula alas siyete ng umaga hanggang alas tres, alas kwatro, alas singko ng hapon. Yan, dito lang po yan ha, sa Barangay Magsaysay Norte, Cabanatuan City. Kasi marami tayong mga kaibigan sa na subscriber sa YouTube na nagtatanong kung bukas to sa gabi at anong araw nakasarado. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa ating mga kagulay, sa mga kasamahang kaibigan nating farmers, and of course sa lahat po ng ating kapwa Cabanatueños. Proud to be Cabanatueño, welcome po ulit sa ating YouTube channel Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City.
Isang mainit na araw na naman ang gagawin natin pag-update ngayong araw na ito. April seven, araw po ng Sabado. Thanks God it's Saturday. Samahan niyo po uli ako sa mga sakasamahan natin sa Kadora, sa Kadoro upang alamin ang kanilang mga asking price o yung turing ng kanilang mga gulay na bumabaksak. Dito po sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Alamin natin sa kanila kung magkano ang kanilang ibibigay na presyo sa kanilang mga suking mamimili. Tandaan niyo po, kahapon po, makalawa po, medyo mababa ang mga gulay. Ang sakalam lang po, sigarilyas, ampalaya, medyo wala pang supply na ampalaya. At isa pa po yung sitaw, mahal po rin ang sitaw. Ang siling Taiwan, uh, Sultan, panigang, medyo mababa po. Ganun din po yung mga ibang gulay. Kaya samahan niyo na po ako mag-update. At kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe para naman po naka-update po tayo araw-araw sa mga wholesale by bundle ng mga presyo ng gulay dito sa ating baksakan. Kaya tara let's, samahan niyo na po ang mag-update. Ito na yan. Mga sitaw natin, tiyak to, uh, ano, Bulacan White, tapos merong berdeng berde, yan o.
Eh, pinapagparahan ko nga siya kahapon ng twenty-three, ayaw.
Good morning, Ate Bebe. Ate Bebe, ano ba yan? Bulacan White ba to? Ah, Mariposa.
Mariposa.
Magkano nga si Mariposa?
eighty asking.
eighty. May Bulacan White ka?
Nabili na kanina, one twenty, one ten.
Ayun ang mahal, no? one twenty yung ano, yung Bulacan White. Eh, yung berde, ano yun?
Eh, mega.
Mega, magkano si Mega ngayon?
Eh, sabi ko eh, one ten eh, ayaw namang magsibili.
one ten. <laughs> Ano yung upo mo, ano, Ate Baby? Balag?
Gapang.
Magkano yung gapang na isang bundle?
sixty.
Oh, ah, mura naman. Pinamimigay mo na. sixty yung ano, yung gapang, isang bundle ng upo. Salamat, Ate Baby. Ano, kagaganda ng kanyang sitaw. Dito tayo sa kapitbahay niya. Merong ano, Sophia. Alamin din natin doon. Ah. Magkano yung Sophia natin, Madam Sweet? Kagaganda.
twenty-five po.
twenty-five. Mukhang wala yata ang gulay. Wala pa si Madam Rosa.
Wala po yung mga best friend natin ngayon.
Eh yung ano natin, yung ganito natin, yung talong na bilog. Itong talong mo na bilog na ganito.
forty. forty per kilo, four hundred per bundle. Dahil sampung kilo siya. Ayan. Yung Marikoy ko, class na class ang dating. Ayan, oh. Ayan, kaganda. Marikoy, magkano yung papaya natin ngayon?
dose po.
dose. Sa bagay, yung papaya mo, ang dami.
Yan lang.
Sa papaya? <laughs> Sa papaya niyo.
Hindi, dyan lang.
Dito lang.
Bayan Eva yan.
Ayan. Ito nga natin, itong gabi natin sinibuyas.
Yan, nine fifty.
Ay, bumaba na, no? Dati one five, one hundred, isang libo, ngayon nine fifty na. Sampalok,
twenty-three.
twenty-three. Yan. Eh, itong Indian mango mo, pampulutan.
Ah, pampamigay na po yan.
Magkano yan? Sandaan? Bakit? Bagong pitas lang ba to?
Bago.
No. Parang yung tindera, bago din.
Hindi po luma tindera eh.
Bagong... <laughs>
<laughs> Tindera lang ang luma.
No.
Tindera lang ang luma.
No. Eh, ano po madam ba yun?
Langka.
Langka, magkano langka natin?
forty.
forty per kilo, four hundred per bundle. Yan. Dahil sampung kilo. Salamat po, Madam Ella. Medyo class ang dating ng ating Madam Ella ngayon. Napaka, napaka-social niya. Dito kay Ate Sally ko. Alamin natin yung sigarilyas niya. Ayan, ang dami. Pipinong bakla. Ito, muradong talong. Kanina puti yun eh. Ate Sally, ang dami mong murado ngayon. Saan galing murado natin?
Ah, palayan po.
Palayan. Magkano ngayon asking price nun? Oh, thirty. Ay, yabang, bago yung cellphone ni Ate Sally, oh.
Ay, matagal na po ito.
Kahit mukhang bago yata, oh. O, bago yung casing.
Hindi, matagal na.
Matagal na ba yan? Eh, sigarilyas natin ngayon, magkano?
Ang sigarilyas ko, isang daan ang asking. Kaya lang po, wala po kaming benta.
Bumaba pa nga, dati one ten nung nakaraan eh. Eh, yung pipinong bakla mo? Pipinong bakla.
Pipino,
thirty-five. Yung hagod ba natin isang, isang ganyan, isang ganito?
sampung piso, hindi hindi mabili ha.
sampung piso. Sampung piraso, pare piso isa, no? Ganyan yung ulam namin mamaya eh. Yung, oh, may, may hagod kasi kami ng munga.
Tatlong araw na hagod ko.
Yan.
Dami daw hagod.
Oh, hagod. Yung kamatis natin ngayon, Ate Sally.
Wala po, maliliit yung kamatis. Kahapon na, sixteen yata yung seventeen yung malalaki.
sixteen, seventeen, ano. Mura pa rin yung kamatis, ano. Hindi na, hindi na siya umangat, ano.
Hindi po, maraming galing sa ibang.
Tataas ng konti, isang araw lang, babaksak uli, ano.
Marami po sa ibang lugar eh.
Oh, madali lang kasi yung mamunga yan, ano.
Marami sa, marami sa Vizcaya.
Yan. Miska, yan. Eh, ito yung kinakain ni Ate Sally nga sa umaga, uh, vitamins, vitamin C. Yan, kaysa sa gamot, vitamin C, orange.
Orange.
Tapos ito, isang araw, naubos niya. Ano? Dalawang litro ba yan?
May two point five.
O, two point five. Tama lang yun, mainit kasi.
Mainit ito eh. Saka wala siyang yellow.
Nagsusumba. Oh, nag, nagsusumba pa yan. <laughs> Okay, Madam Maris, tanong natin yung magaganda niyang kamatis. Oh. Ang gaganda.
Kaganda ng kamatis. Maganda din ano. Magkano nga yung asking price natin, Maris?
Na. Asking po eighty.
No, murang-mura pa rin. eighteen, kagaganda. Kaganda pa ng kahon, no? Bago. Ano? Eh, kanino mangga kanino ito sa'yo? Magkano isang kilo dito?
Isang box.
Isang box. one three. Ilang kilo yon? O, twenty, one three. Bali, i-divide mo lang sa ano, ah, sixteen. Oo, sa wholesale yan. Pero kung, kung ano mo nga, kako, bali, ah, sixty pesos isang kilo. Mahigit, sixty plus. Yun. Ito, oh, eighty pala retail. Ito yung upo. Ano yung upo mo, balag? Gapang, ano yung magkano yung gapang? Sampo, yan na. Eh, nasa nagre-request kay, ano, kay Marisa, ito uli. Pag di ko nabibidyo, tinatambak.
Nieva.
Nag-P M na sa.
Pero doon siya nagdadala yan, bisa.
Uh, ay, ano ba to, Miss Lisa?
Mestiza.
Magkano si Miss Lisa?
Asking namin eighty.
Mahal ngayon ang ampalaya. Minsan nga ninety pa. Saka bihira ang ampalaya ngayon, ano? Kaya mahal siya. Ayun, oh. Ito. Napunta na ko, nagpunta ko doon, wala nakita ang ampalaya sa kanya lang, oh.
May sili ka na ba?
eighty ang asking price niya. Eric, kay Boss Demi, may nakita tayo magandang ano, magandang kalamansi, good na good. Oh. Boss Demi, magkano asking price ngayon kalamansi?
five hundred lang po, boss.
Ah, five hundred talaga.
Eh, maliliit po yan eh.
Okay na, baksak talaga, baksak presyo. Napaka, pero good, good na good siya, maliit nga lang, pero good na good siya. Oo.
Pero good siya.
Eh, yung, yung malalaki siguro six hundred. No? Gaganda, baksak, tingnan nyo. Kawawa naman yung mga nagkakalamansi natin, medyo bumaksak yung presyo ng kalamansi. Oh. Biro mo, five hundred ito. thirty kilos po ito, isang burrito. Siyempre, ang ating ano, ang tawag dito, alugbati. O yan, thirty-five din, thirty-five hanggang forty, forty hanggang thirty-five yan. Wala yata si kaibigan Nori. Wala pa. Medyo hindi yata papasok ano. Tanghali na, wala pa eh. Salamat. Dito, itanong natin yung presyo ng uh, mais na puti at dilaw. Ate Lucy, magkano yung puti natin ngayon? Asking price mo lang, yung puti. twenty-five sa dilaw.
Kasi rin matutuloy.
O, fifteen yung dilaw. Kagaganda ng mais niya, twenty-five yung puti. Medyo pati yung mais, nagmura. Halos lahat ng ano. Lahat no. Ay, inaanak ko. Inaanak, good morning. Pakabusog ka. Yan pogi kong inaanak. Yan. Naiyan pa, tumingin ka naman sa ninong mo. Yan.
Proud siya nun. Kumain ka na?
Oh. <laughs> Oh, kumain na ako, inaanak. Oh. Ate Gua, magkano yung puso mo mapagmahal? twenty-two. Eh, yung gabing galyang. forty-seven. forty-seven, forty-five itong galyang. Oh. Ang lalaki. Oh. Pasadaan ko lang ito kay, ano, kahit may kausap si Madam, ano, kay Susan tayo. Madam Susan, magkano yung Suprema natin ngayon?
Ay, yun po bang malaki?
Opo, yung malaki.
Ano po, twenty-three.
Ayan, twenty-three. Sa medium po.
Sa medium po, mas mababa ng piso, twenty-two.
Piso, twenty-two, yun.
Yung po ating ano, yung small size, twenty.
Ayan. Etong ano natin, itong ganitong good size, ayan.
Ito po, good size to, four hundred.
four hundred. Ito, good size, oh.
Ito po yung ano, yan po yung big, four fifty.
Et, ito, big, four fifty. Itong good size, four hundred. Eh, yung pula natin na good size.
Ayan po ang good size ng ano, yung D one.
Magkano po yung D one?
Ah, four hundred fifty rin po.
Oh, four hundred fifty yung good size na D one na pula. Etong ganito natin, medyo malaki.
Semi po yan, three hundred po yung semi-good.
three hundred. Bali, anong tawag dito? Oh, semi-good, three hundred fifty. Yan.
Ito naman po yung semi-good na puti.
Magkano?
two seventy.
two seventy. Yan. Maraming salamat dyan sa nagtatanong kung anong size good. May malaki. Sa good, magkano ulit?
Ah, four hundred po.
four hundred. Sa big, four fifty.
fifty.
Yan. Maraming salamat, Madam Susan. Naistorbo ko, may kausap eh. Dito sa tingnan natin yung magkano yung asking price ng super white na bawang at kanso kay Madam Banji. Kaya lang may ginagawa pa siya. Pero tanong natin, Madam Banji, magkano ngayon super white na bawang natin?
Super white, wala tayo.
Ayan, yung ganyan, seven eighty.
seven eighty, ayan po, seven hundred.
Ah, seven hundred, semi lang yon.
Kansu white lang po yun.
Ah, kanso white.
Yung maliit po, ayun ang super white.
Itong kan... Ayan, super white, magkano?
seven twenty.
seven twenty. Itong kansong ganito,
Se-, seven thirty po.
seven thirty.
six ninety.
six thirty. Ito, hindi mainit dito, kaya ito, nakarelax lang, hindi siya nainitan dito. Maganda yung pwesto niya. Kaya hindi, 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 ano, hindi tumutulas yung beauty niya, ganun pa rin. Ayan, dito po tayo sa wholesale Ong and Mayan Fresh Vegetable. Ayan, kaganda ni Madam Mayan. Ang pwesto niya po, ito lang po yung exit to. one, two, three, apat, pang-apat na pwesto lang. Dire-diretso from exit po. Ayan.
twenty-five na lang.
Alamin po natin yung kanyang mga asking price na legit na legit na gulay vegetable. Oy, ay, Bagyo gulay talaga. Gulay Bagyo. Kasi iba galing ano eh. Ah, ay, ano? Oh, Vizcaya. Kasi yung Vizcaya daw, madaling malusaw ata, ano. Pero sa Baguio, yan, matagal. Kaya yun ang kaiba ng legit na gulay Baguio. Sige pa, mamaya tanungin natin. Good morning, Madam Mena. Naistorbo ulit kita. Gustong gusto kong interviewin ka eh. Itong, Magkano ngayon yung ano natin, repolyo?
two thirty po bundle.
two thirty ang bundle. Yun ang kagaganda ng keras mo kasi ang ganda mo, madam, may ano? Wash na wash. Oh. Magkano itong ganito, bundle?
six fifty po.
six hundred fifty. Medyo, medyo bumaba yata. Dati eighty-five yata. Ano? Ayan. Sa patatas na malaki.
Sa mga patatas po, seven fifty.
Totoo ba ito? May nakikita ko ampalaya. Ha?
Hindi po, faktura lang yan.
Ah, practice na lang ba ito? Etong pechay.
two hundred po.
So, ito mababa, no? Ano yung pipino natin? Ito, ah, ano, ito, tunay, yung totoo. Magkano yung tunay na pipinong berde?
five hundred po bundle.
five hundred. Kasi merong bakla eh, no? Yung sayote mo maganda.
Sayote ko po, two thirty.
two thirty. Kaganda ng sayote ni Madam May, ano. Sa broccoli natin, Madam Mayan.
five hundred po bundle.
five hundred per bundle. Sa cauliflower,
Ganun din po, five hundred.
five hundred. Sa beans natin,
six hundred po.
six hundred. Yung sa ano natin, yung celery,
Celery po, eighty.
eighty sa leeks.
eighty din po.
Yan. Ayan po ha, yung ating Ong and Mayan fresh vegetable. Ayan lang po yung exit oh. Isa lang naman po ang exit dito sa dulo-dulo eh. Pang-apat na pwesto lang siya. Kung gusto niyo ng legit na gulay Baguio. Galing ba itong ano? Ano saan galing?
Sa ano po, sa Trinidad.
Trinidad? Oh, Trinidad Benguet. Talagang legit na legit. Kasi yung iba kasi talaga ano lang sa Vizcaya lang. Ano, yan. Saka maganda yung gulay nila. Maganda yung tindera. Pogi yung tindero. Yan. Salamat po, Madam Mayan.
Sige po, salamat.
Okay. Ayan, maaga pa lang. Meron na pong mustasa dito kay Brother Junjun. Kaya wala, wala si Brother Junjun. Tanungin natin kung magkano yung mustasa. Ang kagaganda ng mustasa. Oh. Kagaganda ng dahon. Good morning, Madam Bioli, Ate Bioli, kung maganda. Magkano yung mustasa natin ngayon?
thirty-five po.
Ah, forty-five, Madam? Ah, thirty-five. Yung pechay natin?
Ah, two five po.
Oh, two five, yan ha. Ito, mustasa thirty-five per kilo, three hundred fifty per bundle. Yung pechay, twenty-five per kilo, two hundred fifty per bundle. Padating pa lang yung pechay nila. Yan. Yan, on the way na raw. Ang nauna yung mustasa. Pero kay Ate Bioli ko, siyempre, meron siyang sigarilyas. Yan. Ah, di ko muna tinatapat kasi nag-lipstick pa eh. Yan, yan, nakalagay na. Yan. Yan, oh, ready na, ready na, yan na. Oh, ready na. Good morning, Ate Bioli ko maganda. Wala yata si Junjun.
Wala po eh.
Saan?
Nagpunta po sa Vizcaya.
Ah, bakit? Kumuha ng gulay?
Ano po, nagbiyahe ng sibuyas.
Oh, oh, kasi pag Bisaya.
Bisaya po, Bisaya.
Wala yun naman, hindi nagbarko siya.
Nag, ano po, isang truck na ka- sibuyas po dala niya.
Naku, kasipag ng taong yun. Magkano yung sigarilyas natin ngayon, Ate, ano?
sixty-five seventy po.
sixty-five, seventy. Medyo bumaba to. Nasa, oh, nasa one ten, sandaan, ninety na dati ngayon.
Bumagsak po, dami na po. Opo, dati po yun, gano'n.
Ngayon, magkano ulit?
Ayun po, sixty na lang po. sixty kalahati po ang
Oh, sixty, yan, yan, oh. Halos kalahati yung nawala, ano?
kalahati po yung binaba.
Okay. Si Ate Bioli, araw-araw fresh na fresh. Yan. Salamat, Ate Bioli. Yan.
Morning, Barangay Ba.
Barangay Valentin, sa ano yan? Sa Palayan? Ah, Gabaldon. Yan, okay, yan. Araw-araw umuwi doon, ano? Hirap din, ano? Pero may service naman eh. Okay. Salamat. Mayaman, te, mayaman. Ito sa tokayo ko. Ang dami niyang kalamansi ayun, no? Kinukuha pa, oh. Alamin natin magkano yung asking price ng kanyang kalamansi, pati yung kanyang pipinong bakla, pati itong miracle. Meron din siyang bonito. Bossing, punta tayo, magkano yung kamatis natin ngayon? sixteen? fifteen. Mura, napakamura, oh. Ayan. So, kaya miracle mo? twenty-three? twenty? Ba't mura? Bumagsak din, ano? Mura. Mura. Ah, yung si Pia, mahal eh. Alam ko yung si Pia eh. Eto, ito, ito nga na, itong bonitong ano, ampalaya. forty. Itong tukayo ko, napakasipag. Bukod sa napakasipag, mabait pa. At good boy pa. Yan. Bago, bago magpunta dito, nag, sabi nga ng kaibigan niya, naglalaba muna. Pinaglalaba muna yung asawa. Yan. Minsan daw, pag tinangali naman, sinasabay na yung plancha. Yan. Ayan po mga katangian ng isang magaling, matikas na lalaki. Ang aking tokayo, si Dante. Yan. Lamang po sa akin ng pitong paligo. Ay, siyempre, yung kaibigan ko si Ate Peli, dinanang ko.
Wala kami gulay ngayon. Puro sibuyas lang.
Oh, ayan, ayan ba yung good na sibuyas?
Bawang lang.
Opo. Magkano yung ganyan ate sibuyas?
four fifty po.
four fifty. Sa nagtatanong na si, ayan ang good, ang size niyan, good. Ibig sabihin, good. Good, galing Bongabon.
Yan, Gabaldon.
Ayan, Gabaldon. Yan. Wala kaya atang puti.
Wala po.
O, puro pula lang. Etong, ano to, kansulan tong bawang mo?
Ayan, eh, oo, oo. Kaya lang, mura lang.
Maga, maga,
ten pesos lang ang kita sa isang ano, seven twenty, seven thirty, gano'n.
seven twenty, ilang, ilang kilo nito?
six, ah, five point five po. Ay, four point five.
five, five, six point five.
Ay, labas, six point five.
Pero ang nakapagtaka ngayon, wala sa ibang gulay kundi sibuyas lang pati bawang. Dati meron tong mais, meron tong sitaw, meron ano, ngayon wala.
Rest, rest, rest naman.
Okay. May pahinga pa. Pag, pag rest, dapat wala ka rin dito. <laughs> Ano, di, ano na?
Ay, hindi po. Ay, di, buti, ri- buti rito, nakapahinga yung bunganga ko.
Ah.
Kung may lalapit lang,
Ah.
<laughs> Rest niya na yun ha. Yung rest niyang pahinga niya, nagtatrabaho din. Sabi ko sa kanya, pag rest dapat nasa bahay lang. Ayaw, ayaw pumayag eh. Ayan, oh. Pero ah, okay lang siya dahil nakaupo lang siya eh. May ano naman siya, may kasama naman siya. Yan. Salamat, Ate Pen, kung maganda, masipag. Ito, may ampalaya kay Lorna. Lorna, tisay ba to? Ay, mistisa, mistisa. Tisay tuloy. <laughs> Magkano yung mistisa natin? seventy-five, yan. Tisay din si Madam Lorna, yan, ganda. Yan, salamat. Sa nagre-request po kay Madam Santa, wala po si Madam Santa, si Elaine lang eh. Pero tatanungin ko na rin yung ano ni Elaine. Elaine, magkano yung ano, okra mo? Asking price.
Ayan po siya. Or, order pa lang, ninety asking, wala pa ang bayad.
ninety. Asking. Eh, yung Taiwan natin.
sixty-five po. Ayun na, kamatis!
sixty-five. Ayan, oh, Taiwan sixty-five. May Sultan din siya. Yung Sultan. Sultan.
Ay, ninety, tawad nila, isang daan asking.
ninety ang tawad nila, isang daan asking. Yan. Ayan po, ah, sa nagpapa-update kay Madam Santa, si Elaine po yung andi dito. Ito kay Bunso, may talong. Oh. Bunso, anong talong to? Mucho, magkano mucho? thirty-five. Ito, ah, mistisa. Magkano mistisa? eighty-five. Yung ano natin, papayang hinog. Hindi mabili, pero nasa one eighty, two hundred, ano? Ayan. Isang taon na raw di mabili. <laughs> Mura kasi, yan. Kaya na, may mistisa siya, may talon siya mucho. Yan, salamat. Best friend, yung luya maganda. Best friend, magkano yung good nating luya ngayon?
Ay, yung mga malalaki. Glenn, hindi ka na namin maharap, ha?
Oh, hindi, magkano hindi? Tanong ko lang yung malaking ano, luya.
eighty, eighty, sixty-five, yung puso, twenty-two, yung kamote, thirty-five.
eighty, yan ang kagaga. eighty, sixty-five. Yung puso daw, twenty-two. thirty-five. Yan, talagang sinagot na talaga ni best friend. Luya, ano ba ito? Balag? Magkano yung gapang? Yan, talagang pinamimigay na. Murang-mura. Ay, gaga. Ano ba yung pipi ng bakla? Magkano yung pipi ng bakla? Magkano? forty. Yung gabing galyang natin ganyan. forty-three. Kaya mahal, mahal. Oh. Ayan po mga kapalengke, ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay po na bumabaksak o dumarating dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Please don't forget to follow our page, Palengke ng Sangitan. Ganun din po, subaybayan po din natin, abangan din po natin ang ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, para naka-update po tayo sa lahat ng mga presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan.
Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mister Palengke po ng Cabanatuan City. See you po again tomorrow. Bye-bye. God bless us all. Yan, dinaanan ko lang po si Madam Elaine.